Ang pelikula ay batay sa mga totoong kaganapan, at kung paano noong unang bahagi ng Oktubre taong 1941, ang mga puwersa ng Nazi ay naglakbay sa loob ng 200 kilometro ng Moscow. Nakikita namin ang isang eksena ng digmaan kung saan ang mga batang opisyal ay nagpapaputok ng mga tangke sa mga tangke ng kaaway. Napakatindi ng eksena, dahil umuulan ng malakas, at natamaan ang isa nilang kasama. Kapag inilunsad nila ang kanilang mga bala ng tangke para sa pangalawang pag-atake, nakita natin na tumama ito sa isang tangke ng kalaban. Ito ay isang eksena sa pagsasanay na ngayon lang natin nasaksihan sa training grounds ng artillery at infantry forces. Ang commander na nasa observation deck ay humanga sa pagtama sa tank barrel, at tinanong niya si battery commander kung sino ang namamahala sa pagbaril. Sumagot siya na ito ay si Junior Sergeant Lavrov. Ang commander ay nagutos para sa ikatlong target na matamaan. Sa pagtingin sa target, napansin ni Lavrov kung paano ang tatlong target ng tangke ay konektado sa pamamagitan ng isang linya, na humahawak sa kanila sa mga tower. Itinutok niya ang kanyang baril doon, at sinabihan ang kanyang mga kasama na magpaputok. Natamaan ang target, at nahulog ang tatlong tangke. Hindi makapaniwala ang commander sa kanyang husay. Napansin ng isang nurse na si Masha, at sinabi sa kanyang kaibigan kung paano si Lavrov ang pinakamahusay. Itinuro ng kanyang kaibigan na noong nakaraan, itinuturing ni Moshe na si Dmitry Shemyakin ang pinakamahusay, ngunit hindi nagsasalita si Moshe, na binabahagi ang tingin kay Shemyakin, na tumingin sa kanya at ngumiti. Nang maglaon, inilinya ng komandante ang lahat, at tinanong kung sino ang may pananagutan. Umangat si Lavrov, tinatanggap ang responsibilidad. Ngunit sinabi sa kanya ng komandante na hindi siya dapat masyadong matuwa, dahil natamaan lang niya ang unang dalawang target, at ang pangatlo ay papatayin silang lahat sa isang tunay na labanan. Nagtatanong siya kung may makakasagot kung bakit. Umangat si Sergeant Shemyakin at ibinigay ang tamang sagot na dahil tumama ito sa tower, ang tangke ay pangkalahatang hindi nasaktan, at maaari itong magpatuloy. Pagkatapos silang i-dismiss, napansin ni Shemyakin na nakatingin si Lavrov kay Masha, at binalaan niya itong layuan siya, dahil isa itong mabuting babae. Nagalit si Lavrov na sinasabi na dahil lamang siya ay mula sa isang ulila, hindi iyon nangangahulugan na hindi siya karapat-dapat sa isang mabuting babae. Iminungkahi ni Shemyakin na gumawa sila ng isang kasunduan, kung saan wala sa kanila ang gumawa ng hakbang patungo kay Masha, at hayaan siyang pumili para sa kanyang sarili. Nagkasundo sila dito, habang dumadaan ang mga kadit ng infantry. Nakikita natin na ang mga mag-aaral ng artilerya at infantry ay may mapagkaibigang tunggalian sa pagitan nila. Nang gabing iyon, binisita ni Lavrov si Masha, na nakatulog habang nasa tungkulin, sa reception ng clinic, at pinalitan ng bulaklak ang panulat sa kanyang kamay.
Nagtatago siya nang lumabas ang duty doctor. Ang doktor at si Moshe ay parehong nakarinig sa kanya na nagtatago, ngunit ang doktor ay walang sinabi, naawa, at lumayo. Natuklasan ni Moshe si Lavrov na nagtatago sa isang sulok, at pinagsabihan siya, bago siya hinalikan. Nang bumalik siya sa kanyang silid, nagising si Shemyakin at hinarap siya. Nag-away silang dalawa, at nang sinubukan ng kanilang commander na huwag pansinin ang laban, at hinayaan itong mangyari bilang isang aksidente, pero nagsalita si Shemyakin, at sinabi na talagang nag-aaway sila, upang si Lavrov ay lalo pang magalit. Pareho silang nauwi sa 5 araw na pagkakakulong. Samantala, may isang balita mula sa Warsaw Highway, na isang mekanisadong Nazi convoy ang naglalakad patungo sa Moscow. Inutusan ng Tenyente General ang koronel na si Strelbitsky, na ipadala ang kanyang mga sundalo at ang kanilang mga pinunong opisyal sa Ilyinsky, upang pigilan ang mga puwersa ng kaaway, hanggang sa maipadala ang mga reinforcement. Nag-aalangan si Coronel Strelbitsky, ngunit walang ibang pagpipilian kung hindi ay matatalo ang Moscow. Siya ay naglalakbay pabalik sa paaralan, at inanunsyo ang mga order, na nagpapagulo sa lahat. Nalaman ni Moshe ang tungkol kay Lavrov at Shemyakin, at tinawag niya si Lavrov sa labas ng bintana ng kanyang sel. Sinabi niya sa kanya na mag-ingat, at umalis siya. Sa panahon ng pagpupulong, tinanong ni Coronel Strelbitsky si Tenyente Aleshkin tungkol sa manggugulo na si Lavrov, at hiniling na ipadala siya kasama ang Taliba, na ang trabaho ay tumawid sa linya ng Ilyinsky pagsapit ng gabi, at makipagsanib puwersa kay Captain Storchak at sa kanyang detachment ng mga paratrooper. Pinuntahan ni Aleshkin sina Lavrov at Shemyakin mula sa pagkakakulong, kasama si Lavrov na umalis kaagad kasama ang Taliba. Ang kaibigan ni Lavrov ay pumunta upang sabihin kay Moshe ang tungkol sa pinakabagong balita na ito, at nagmamadali siyang makakuha ng pagkakataong makita si Lavrov, ngunit nakasakay na siya sa isang truck sa kalagitnaan ng gate nang mahuli nila ang tingin ng isa't isa. Maluhaluhang pinapanood ni Moshe ang pag-alis ni Lavrov. Pinagmamasdan ni Shemyakin ang buong pangyayari mula sa gilid na mukhang nasasaktan. Nakita rin namin si Aleshkin na nagpaalam sa kanyang asawa at anak, nangako sa kanila na babalik siya. Sa kanilang paglalakbay, isang eroplano ng kaaway ang umatake sa kanilang convoy, at nasunog ang ilan sa kanilang mga bala, kasama ang isang sundalo, na inilantad ang iba pang mga sundalo sa lasa ng kung ano ang nasa unahan. Pagkatapos ay lumipat kami sa Taliba, naglalakbay sa ilalim ng utos ni Tenyente Manchich. Nakatagpo sila ng mga sibilyan na may dalang kariton, ngunit napansin ni Mamchich ang isang paa sa ilalim ng kariton. Habang tinatawag niya ang kanyang unit para tingnan, sumipol ang sibilyang lalaki, at napapalibutan sila ng mga sundalong nagtatago sa kagubatan. Habang si Mamchich at ang lalaki ay nagkatutukan ng baril, nakilala ng sundalong nagtatago sa cart si Lavrov dahil magkasama sila sa bahay ng mga ulila.
Ipinahayag ng sibilyan na si Kapitan Storchak ang kanyang sarili, at ipinaliwanag kay Mamchich na ganito ang pag-atake nila sa mga puwersang Aleman, sa pamamagitan ng paggamit ng bitag. Ang Taliba, kasama ang puwersa ni Kapitan Storchak, ay nakatagpo ng isang German convoy at mga pag-atake. Si Storchak ay nakakaramdam na ngayon ng kumpiyansa, na ang kanyang infantry ay sinusuportahan ng artilerya. Matagumpay nilang inatake ang lahat ng mga tangke, ngunit nang salakayin ng German infantry ang kanilang gilid, iniwan ni Lavrov ang kanyang mga kasama at nag-iisa. Nakatagpo siya ng isang sundalong Aleman at nag-aalangan siyang barilin ito. Siya ay iniligtas ni Storchak na dinala si Lavrov sa kanyang commander. Siya ay pinagalitan, at na-demote mula sa isang espesyalista sa layer ng baril tungo sa isang ammo carrier. Sa hangganan ng Ilyinsky sa tabi ng tabing ilog, dumating si Colonel Strelbitsky upang makitang hindi kumpleto ang mga kuta na itinatayo ng mga lokal. Iminungkahi niya sa kanyang mga nakatataas na pasabugan nila ang tulay, upang ang mga Aleman ay mapilitang tumawid sa latian kung saan hindi nila madaig ang kanilang mga sundalo. Ngunit sinabihan siya na dapat nilang panatilihing buo ang tulay para sa kanilang mga tangke kapag dumating ang mga reinforcement. Ang mga sundalo ay tumulong rin sa mga lokal sa pagtatayo, habang pinapanatili ng Taliba ang labanan pabalik sa Warsaw Highway. Si Lavrov, na ngayon ay nademote, ay lihim na nag-aayos ng layunin ng mga baril, na napansin ni Storchak. Tinapik-tapik ni Storchak ang kanyang likod, sinasabing hindi siya maniniwala kung hindi niya ito nakita mismo. Ipinaalam ni Major General Smirnov kay Colonel Strelbitsky at sa iba pa, na ang mga reinforcement ay darating ng mas huli kaysa sa inaasahan. 3 araw nang nakikipaglaban ang Taliba sa kaaway, ngunit iniutos niyang hatiin ito at samahan sila sa hangganan. Nasa field si Moshe kinabukasan, binabantayan si Lavrov, habang inaalagaan niya ang mga sugatang sundalo. Nakita namin si Lavrov sa likod ng isang baril, na nakatutok sa ilang mga motorsiklo, nang siya ay natamaan ng isang Aleman. Nang magising siya, siya ay malubhang nasugatan, ngunit nakita niya si Moshe sa tabi niya. Umiiyak siya, sinasabi sa kanya kung gaano kakilakilabot na magkaroon ng napakaraming mamatay, na imposibleng ilibing sila. Dumating si Storchak at sinabi kay Lavrov na ang kanyang magiging asawa ay isang tapat na babae, at dapat niyang alagaan siya. Sa madaling araw, nakita namin ang apat na sundalo na nagpahinga. Si Pakhomov ay nililibang ang kanyang sarili sa pamamagitan ng panunukso kay Vasilkov. Habang nag-uusap sila, naririnig nila ang mga eroplanong Aleman na lumilipad sa itaas. Ang lahat ay nagising at nagtatakip, habang ang mga eroplano ay nagsimulang maghulog ng mga bomba na sumasabog. Ang mga sundalong Ruso ay ganap na walang magawa, sinusubukang magtago, ngunit marami sa kanila ang napatay. Ang mga eroplano ay muling naghulog ng mga bomba, at higit pang pagkawasak ang nangyayari. Sa pangalawang linya ng depensa, kung saan naroon sina Aleshkin at Shemyakin, napansin ng mga sundalo ang usok ng mga bomba na malayo sa unang linya ng depensa.
Habang umaalis ang usok sa unang depensa, inutusan ng mga nakaligtas na kumander ang kanilang mga sundalo na bumangon at kunin ang kanilang mga baril, suriin ang kanilang mga armas at maghanda para sa isa pang pag-atake. Nandoon din si Moshe at ang kanyang kaibigan, takot na takot sa patayan. Nakaligtas si Vasilkov at nagsimulang umiyak sa katawan ni Pakhomov, ngunit nakaligtas din si Pakhomov. Ang mga impanterya ng Aleman at mga tangke ay nakita habang sila ay patungo, at magsisimula ang isa pang round ng labanan. Nang gabing iyon, pumunta si Shemyakin sa medical na post upang makipagkita kay Lavrov. Nagkasundo ang dalawa, masaya na makita ang isa't isa, habang ipinaalam ni Shemyakin kay Lavrov ang tungkol sa tatlong pag-atake sa frontline. Sinabi sa kanya ni Lavrov ang mga pangalan ng lahat ng mga kasama na nawala sa kanila hanggang ngayon. Pagkatapos ay lumipat kami kay Smirnov na nasa isang pulong kasama ang iba pang mga commanding officer. Tinalakay nila kung paano ang mga German ay may malaking infantry at grupo ng mga tangke, na hindi nila kakayanin, dahil nawala na sa kanila ang kalahati ng kanilang mga tropa. Ipinadala nila ang commander ng isang batalyon ng artilerya ng missile sa isang larangan, na sasalakay sa post ng Aleman gamit ang mga missile. Kinabukasan, pumasok sina Storchak at Pakhomov sa post ng Aleman, na hindi alam ang paparating na pag-atake ng missile. Ang mga missile ay tumama sa kanilang target, at napatay ni Storchak ang commander ng Aleman. Nalaman nila na ang mga Aleman ay nagpaplano ng isang pag-atake sa Bolshaya Shubinka, habang patuloy silang nakikipaglaban para sa tulay. Sa lalong madaling panahon, may isa pang pag-atake sa tulay ng mga Aleman, kung saan ang mga sundalong infantry ay nakarating sa mga trenches, na pumatay sa maraming mga sundalong Ruso, kabilang si Vasilkov. Nagpaalam sina Shemyakin at Moshe dahil ipinadala siya sa Bolshaya kasama ang mga reinforcements. Nakita sila ni Lavrov na magkayakap, at sinabi ni Shemyakin na magkakilala na sila ni Moshe mula noong sila ay 3 taong gulang. Isinantabi nila ang kanilang mga pagkakaiba at naghiwalay ng landas. Sa Bolshaya, isinagawa ng mga Aleman ang kanilang pag-atake, habang sumiklab ang isang madugong labanan. Ang mga Ruso ay nalulula sa mga puwersa ng kaaway, habang ang mga Aleman ay patuloy na pinapatay ang kanilang mga sundalo. Hanggang sa sinusunog sila ng buhay gamit ang mga flamethrower. Bumalik si Shemyakin mula sa Bolshaya, na nag-iisa. Kinabukasan, naghahanda ang lahat para sa pakikipaglaban, na sinusubukan ni Moshe na kumbinsihin si Lavrov na pumunta sa ospital. Ngunit bago sumakay sa truck, pumunta siya sa mga sundalo, na lalaban sa tulong ni Shemyakin. Nakikita siya ni Moshe, ngunit hindi nagsasalita. Kinaumagahan, nasa posisyon na ang lahat habang hinihintay nila ang kanilang mga reserba. Ang isang pares ng mga tangke ay makikita, at ang lahat ay nagsimulang magsaya, ngunit napansin ni Lavrov na may mga papalapit na tangke ng Aleman, at lahat ay bumabalik sa pag-atake. Habang patuloy silang nakikipaglaban, sinabihan ni Smirnov ang isang sundalo na ihatid ang mensahe sa lahat, na sila ay umatras.
Si Lavrov ay nasa isang trench, at nag-aalok na ihatid ang mensahe kay Aleshkin, na malayo sa kanila. Habang papunta siya roon, napansin ni Shemyakin si Masha, at pinuntahan siya nito. Pagdating pa lang ay binaril na siya. Ipinagtapat niya ang kanyang pagmamahal sa kanya bago mamatay. Sumama sa kanila si Lavrov sa oras na masaksihan ang pagkamatay ni Shemyakin. Tumawag siya kay Aleshkin, ngunit sinabi niya sa kanila na lumaban, tutulungan niya sila. Sinamahan siya ni Lavrov sa kanyang pillbox, kasama si Moshe na pumwesto sa sarili bilang kanilang bantay. Si Lavrov at Aleshkin ay naglabas ng dalawang tangke, na ang huling natitira ay nakatayo. Ito ay may makapal na baluti, at naghihintay sila upang makakuha ng isang shot sa mahinang lugar nito. Ang tangke ay lumiliko upang puntiryahin sila, habang inutusan ni Aleshkin si Lavrov na itutok ang tubo ng tangke. Habang nangyayari ito, nabaril si Moshe sa braso, at hindi niya nagawang itapon ang mga granada na dumapo sa kanilang pillbox. Sa natitirang mga segundo, pinutukan ni Lavrov ang tubo ng tangke, na tinamaan ang kanyang target. Tinitingnan ni Aleshkin ang larawan ng kanyang pamilya, habang sina Moshe at Lavrov ay nagbabahagi ng tingin, bago pumutok ang mga granada. Bumalik ang mga nakaligtas, at lumabas ang text, na nagsasabi na ang pelikula ay nakatuon sa mga sundalo na nagbuwis ng kanilang buhay sa Ilyinsky Frontier, na nagpabago sa takbo ng buong digmaan. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.